Ayan po at pagpapala po ang gusto kong ihatid sa inyo pong mga subscriber ko, mga followers at mga viewers. Ayan. Sana po ay dumating na sa inyo yung pagpapala ng ating Panginoon na swerte na lagi kong sinasabi dito. Ayan. At dito naman po sa mga politikong mga kawatan, magkamatay na lang po kayong lahat nang matapos na yung problema ng bansang Pilipinas. Lalong higit dito kay Engkanto na tambaluslos na ito, ito dapat ang nasusunog dahil unang-una ito yung talaga nagpapahirap sa bayan. Bagamat yung mga kasamahan nito, yung mga kasangga nito ay mukhang magtatanim na lang siguro ng kamote itong mga ito. Pero huwag kayong mag-alala. Doon po sa mga talunan na mga nagpahirap dito sa mga vlogger na nagpakulong ng mga vlogger at pumirma sa impeachment ni VP Sara, walang hanggang dilubyo ang darating sa inyo. Okay. Unahin na po natin itong si Abante. Kayong mga taga Maynila, ang hindi kayo nag-iisip. Alam nyo ba, bakit nyo naman pinabayaan na matalo iyang congressman ninyo si Abante? Hindi nyo naiisip na pwede nyong pagkakitaan yan. Para sa anong paraan? Aba, ay kung yan, pwede nyong ilaban ng pahabaan ng dila yan, na parang dila ng bayawak. Oy, di ba? Di nanalo kayo. May pira kayong mga taga Maynila. <laughs> Di ba? Ayan. Ikaw, Abante, wala na talagang rumirespeto sa iyo kahit na ikaw ay pastor na buwaka ng ina mo. Dahil noon hindi ako makaporma dahil wala kayong ginawa dyan kundi pag makapanood kayo dito ng kung ano-ano na salitang against sa inyo, papatawag nyo sa Kongreso. Ngayon, ay gusto ko, dahil wala ka ng Kongreso ngayon, patawag mo ako dyan ngayon sa Luneta. Diyan tayo magpapahabaan ng dila. Diyan ko huhugutin yung dila mo nang hindi ka napamarisan ng mga ibang tao.
Ngayon, mamaya-maya ako magsuggest sa inyo kung ano ang pwede ninyong gawin na pagkakakitaan, ha? Mapunta naman tayo dito sa kay Paduano, na ito yung walang ginawa kundi mag-contempt na mag-contempt, na nanlilisik pa ang mata, nakala mo kung sino. Di ba ang tapang mo, Paduano? Pumunta ka rito sa Maynila, hindi ko alam kung saan ka, magsama-sama kayo nitong iba pang talunan, kasama na si Abante, diyan tayo sa Luneta. Ha? Para doon ko dudukutin yang mata mo nanlilisik pagka nandiyan ka sa Kongreso. Si Abante, diyan ko hihilahin yung dila niyan sa Luneta. Okay? Ay mga kuna, mga kasundaluhan, ha? Ay magkuhan ka dyan. Kung saan man nakatira yung Paduano na yan, ay ingat kayo. Mahilig mag-ambush yan, taraidor yan. Ha? Maraming mga pinatay na mga sundalo at mga pulis yan sa pang-aambos. Yung mga grupo niya, Alex Bongkayaw Brigades yan. Di ba? Ingat kayo. Kung ako sa inyo, mga pulis sundalo, unahan nyo na yan. <laughs> Bago kayo maunahan yan. Lalo ngayon, wala siyang hanap buhay yan. Yan uli, babalik uli siya dyan sa mga ambus uli ng mga pulis at saka sundalo. Maniwala kayo sa akin. Okay. Dito naman tayo kay Stella Quimbo. O, ano, Estela? Nako. Ano sinasabi mo? Na ipagiba mo yung kapilya ng Iglesia ni Cristo dyan sa Marikina? <laughs> Ano nangyari sa iyo? Karma. Ngayon, hindi na naaalis kahit pa isang truck na tawag dito na ano yun, yung sinisipsip na yung mga hika, kasi hikain yan, hindi na naaalis ang panito. <laughs> Gumaganyan-ganyan na lang, hindi kaya matitigok na rin ito. Sobrang ito, sobrang pagkabahala dahil sapin-sapin ang kaso nitong kakaharapin sa Supreme Court. Diyan sa mga bilyones na mga ninakaw nila kasama itong si Tambaluslos. Ayan. Ngayon, Itong si Trillanes naman, parang, ewan ko kung ito ay natuluyan na kasi sa ating pagkakaalam ay parang asong ulol na ito na nauulol na. Oh, tingnan mo yan. Huwag kayong mag-alala, huwag niyo masyadong dibdibin yan, yung pagkatalo na yan. Dahil mamaya-maya lang ay ibibigay ko sa inyo, ituturo ko sa inyo kung ano mapapagkakitaan ninyo pagkatapos ko ma-mention kayong lahat. Makinig muna kayo at manood muna at antayin yung aking advice sa inyo. Huwag ka munang bumigay, Trillanes. At yun, nakasalampak sa garahe daw nila ayon dito sa tumawag sa atin. Nakasalampak doon sa garahe nila at ewan ko kung ano, hindi raw nila malaman kung ano yung hinihimod niyan. Ibig sabihin, may saltik na ang ulo. Ayan. Dito naman tayo kay Fernandez. Dito kay, sino ba yung buwisit na Fernandez na yan sa Laguna? Anong pangalan niyan? Basta Fernandez yan na isa ring mayabang yan dyan sa Kongreso. Na do yung kay, ano to, tandang-tanda ko pa na may hearing sila dyan. Abay, kinukursunada pa niya si Kwan. Si Cassandra Ong. Minamanyak pa niya si Cassandra Ong. At kung nag-i-English pa yan ay uttering. Yan yun. At hindi raw kailangan ang maging abogado ka, sa Google lang daw ay matututo ka na. Talagang tarantado itong bobo na ito. O, di ngayon, inilampasok ka na ng babae dahil sa kayabangan mo. Okay. Sino pa ba ang hindi ko nabanggit? Ay, si Kwan pa, si Chua. Kayo talaga ang taga Manila, hindi kayo talaga marunong mag-isip eh. Alam nyo, bakit nyo pinabayaan naman itong si Chua na matalo? Ay samantalang pwede nyong pagkakitaan din yan dyan sa Manila. Yung breeding ba, mag-breeding kayo ng mga chihuahua? Ah, di ba mukhang chihuahua naman yan? Di ba? Yan ang gawin yung taga-kasta sa Chihuahua para marami kayo dyan na maibinta na taga Manila. Oh, Chihuahua. Yan ang gawin yung taga-kasta. Oh, di magkalat ang Chihuahua sa inyo. Makilala pa kayo dyan sa Manila na capital city of Chihuahua. Di ba? So yan po, hindi kayo marunong mag-isip eh. Bakit nyo pinabayaan matalo si Abante at saka yung Chihuahua na yan? Oh. <clears throat> Sana hindi ganon. At sandali ha, may kukunin lang ako.
Mamaya, panoorin nyo lang ako doon sa mga talunan na mga nabanggit ko, ay antayin nyo yung aking suggestion sa inyo. Ngayon, mapunta naman tayo dito kay Bangag. Itong si Bangag parang suicidal decision yung ginawa nito. <laughs> Kinuha niya si Pacquiao. Tingnan mo, talunan. Ah? Paano hindi matalo kay? Paano hindi ka matalo, Dodong? Eh, iba-iba ang sinasabi mo. Ah, di ba? Sana nag-stick ka na lang kung ano yung sinasabi mo. Hindi yung paiba-iba ka nang sinasabi na noon, galit na galit ka kay Marcos, ngayon himod tumbong ka. O, di ngayon tuloy natalo ka. Isa pa, kung meron kang dapat na kampihan, Dodong, yung kababayan mo sa Mindanao, nandiyan ka na eh. Oh, lumabas ka pa dito kay President Duterte. Ano nangyari sa inyo? Puro kayo lagpak, lagapak kayong lahat. Dito lang naman po sa Luzon ng kwan eh, ang mga natalong kandidato ng Duterte. Pero sa parteng Visayas, Mindanao, lahat po, lahat ng ininendorso niya ay panalo. O, di ba? Kung hindi ka sana umalis diyan, eh pumunta ka sa Bangag. O, ano gagawin natin? Bangag na nga, pumunta ka pa dyan. O, ito naman si Tolentino, na ang sinasabi niya ay matalino daw siya. Ang binasihan niya noong midterm election ng panahon ni President Duterte, lahat ng mga kalaban ng administration ni President Duterte dati na midterm election, lahat yan, kalaban na yan, lahat, dapa lahat yan. Walang nanalo. Sa sobrang katalinuhan nitong si Tolentino, yun ang binasihan niya. Dahil sa midterm election ngayon ni Bangag, pumunta siya dito kay Bangag. Ano nangyari sa iyo, tol? Ikaw, sa totoo lang, ang laki ng paghanga ko sa iyo eh. Pero nung lumipat ka diyan kay Bangag, putya, ay talagang ang tingin ko sa iyo para kang ibak. Ha? Matatagalan ka, tol. Alam mo kung bakit ka matatagalan? Di talunan ka ngayon. Sa 2028 halimbawa, lalaban ka ulit. Ay sino yung presidente sa 2028? Si Sara Duterte. Kaya wala ka pa rin tsansa na manalo.
6 years yan na wala kang tsansang manalo. Imaginin mo. Kaya, wala. Sabagay, hindi ko naman kayo masisisi dahil nga, wala, marami talagang naapektuhan ng climate change. Marami yung naging lusawang utak. Ano? Okay. Ito na yung aking advice dito sa mga talunan. Para, kuana, para may mapapagkakitaan pa rin kayo. Mag-ipon-ipon kayo si Kikimbo. Itong si Abante, si Chihuahua, si Trillanes, at saka itong si, ano to? Nabanggit ko na ba si Quimbo? Yan. Isa pa pala, itong si Koko Pimentel. Ayan. Saka, sa nawala na siguro yung pagiging laman ng kukote niyan, naging koko na lang, wala na yung kote. Kaya talunan din na gigil na gigil yan na ma-impeach agad si VP Sara. Puro karma ang inabot niyo, eh, di ba? Okay, doon na tayo pupunta sa isasuggest ko mga trabaho niyo para magkaroon pa rin kayo ng trabaho. Okay. Itong si Quimbo ay pwedeng kwan ito. Pwedeng basta kayo, korporasyon kayo ha. Total marami naman kayong pirang kinulimbat, di ba? Ang dami yan. Bilyon-bilyon yan ha. Doon lang sa pagpirma ninyo ng impeachment kay VP Sara, 150 million na. Pero sinasabi ko lang sa 100 million lang. Pero sinasabi ng nandyan sa mga nakakaalam, 150 million yung tinanggap ninyo para pumirma sa impeachment ni VP Sara. Okay. So, dahil marami kayong pera, magtayo kayo ng peryahan. Saan ba si Kwan? Ito si Abante at saka si Chihuahua, nandyan sa Maynila. Magtayo kayo dyan ng peryahan. Itong si Koko Pimentel at saka itong si Quimbo, taga Marikina, magtayo din kayo. Pero hindi ibig sabihin na maghiwa-hiwalay kayo. Sa inyo yon. Kumbaga branches-branches ninyo yan. Tapos, itong si maglagay kayo doon ng karatula. At sa peryahang ito, para makaakit kayo ng mga foreigner. Peryahang ito ay makikita nyo na taong kumakain ng daga. Yan. Buhay na daga. Yan. Siyempre, ang pakakainin mo kasi may hika itong si Kwan, si Quimbo, siya ang pakainin nyo ng pakainin ng buhay na daga para matanggal din yung hika niya. Kasi kwan yan, kaya tinuturo ko ito dahil Para kumita kayo at mawala yung sakit ni Kimbo na hika. Basta kainin mo ng hilaw or buhay yung daga. Okay. Itong si Abante naman, ang i-assign yung trabaho dyan ay kumain ng buhay na manok. Lapain niya yung buhay na manok. Total, ang kwa naman yan eh. Ang haba naman ng dila yan. Ha? Didila-dilaan niya yung liig mo na ng manok. Tapos kayo, lalapain niya ngayon liig. Sabog yung dugo, sisip-sipin niya ngayon. Tapos lunukin niya ng buo yung manok. Maniwala ka sa akin. Nasa Guinness Book of Record kayo. Diba? Pagkakagaluhan kayo ng ibang bansa. Sigurado na ako dadayuhin kayo niyan eh. Imagine mo sa Abante, ko kakain ng lalapa ng buhay na manok yan. Ay, talagang maraming manonood sa inyo. Oh, ito naman si Chihuahua. Oh, kasi mukhang Chihuahua. Oh, ay di kumain din siya ng buhay na Chihuahua. Maniwala kayo sa akin, hindi niyo maisip at yung hindi kayo manghinayang doon sa kinikita niyo sa Kongreso. Di ba? Mas malaki ang kikitain niyo pag nagtayo kayo ng perya. Yan ang gawin ninyo. Si Trillanes, hindi ko alam kung ano ang pwedeng kwan dyan, ang pwedeng ipalapa niyo dyan. Siguro, kwan na lang, biik na lang siguro. Wag naman yung baboy, biik na lang. Lalapa din si Trillanes ng buhay na biik. Gaganyan-ganyan biik, lalapain yung buhay. Yan yun. Maniwala kayo sa akin at mas malaki pa ang kikitain nyo dyan pag yan ang sinunod niyo ito suggestion ko. Yan, magtatayo, marami kayong pera. Tayo kayo ng isang kwan dyan. Perayahan. Oh. Ganyan yung mga kwan. Alam nyo ba? At akala siguro ni Bangag nakachimpo na siya. Ang hindi niya alam, yung mga nanalo na nasa alyansa niya, wala yan, Tito Sotto at saka itong si Lacson. Sa tingin nyo, susunod yan sa iyo? Or sa tingin nyo, pipirma yan sa impeachment ni VP Sara? Pero wag na natin pag-usapan niya ang impeachment. Wala na po. Ang impeachment po ay wala na yan. Burado na po yan. Malamang sa malamang hindi na po ipupursige yung impeachment na yan. Wala na po.
Dahil wala po talaga, walang aapat lang po yung pwedeng pumirma sa impeachment ni VP Sara. Pwedeng ang pipirma lang dyan si Hontiveros, si Kiko, sino pa ba yung nandyan na? Basta apat lang po. Wala na. Patay na yung impeachment. Wala na. Huwag nyo nang pangarapin yan. Wala na. So, yan. Pero dito kay sa ibang bagay, itong si Sotto at saka kay Ping Lacson, wala ang maasahan dito si Bongbong Marcos. Una, ito ang ito na lang ang isipin mo, bangag. Sigurado na ang panalo ni VP Sara sa 2028. Sa tingin mo, kakalabanin pa ni Tito Sotto at saka ni Lacson itong si VP Sara ngayon? Yun sana ang pinapag-isipan mo. Lahat ng yung ginawa ninyo kay President Duterte, akala niyo makakatulong? Yan ang akala ninyo. O, ngayon nakita niyo na yung nangyari. Puro basura yung mga yung mga alyansa nyo, alyansa mo. Hindi man ngayon makikita yan, pero sigurado ako dyan. Kung hindi ka nag-iisip eh. Kitang-kita na yung panalo ni VP Sara sa 2028. Mauutusan mo pa kaya yan? Sige, Kwan. Maging ito si Chiz Escudero na ito. Lalambiyerda na yan. Ha? Babaliktad na yan. Maniwala kayo sa akin. At ito ang itaga ninyo sa bato or itaga ninyo sa ulo ni Senador De La Rosa. Itong sasabihin ko. Tandaan ninyo itong sasabihin ko. Mula ngayon, marami na, mag-uunti-unti na yan na maglalapitan kay VP Sara. Yan ang tandaan ninyo. Itagaan nyo sa ulo ni Bato de la Rosa yan kung hindi magkakatotoo itong sinasabi ko. Magkuka na yan. Mag-uunti-unti na yan. Lilipat. See? Yan ang hindi nyo nakikita. Hindi nakikita ito ng bangag. Imaginin mo. Kapatid na kapatid mo, kinalabang ka. Kapatid na kapatid mo, sinusuka ka. Papaano lang itong mga ibang Pilipino? O, ay talagang bangag ka. O, tingnan mo, di ba?
Gagawin ba ng kapatid mo yan kung ikaw ay marunong at sabi ko nga sa iyo, ngayon pa lang, ito yung huling sasabihin ko sa iyo. Gumawa ka na ng paraan para maipabalik mo rito si President Duterte. Maniwala ka sa akin. Walang ibang solusyon dyan. Dahil pag hindi mo ginawa yan, marami yung mga inendorso ni President Duterte na mga congressman na nanalo. Yan ngayon ang mag-i-impeach sa iyo. Hindi ka nag-iisip. Plus the fact na napakarami ng utang ng Pilipinas ngayon. Tingnan ko ha kung ito.
Samantala, lumitaw sa bagong datos ng Bureau of Treasury
Ito nga. So, itong mga nanalo na ito, baka akala mo hindi sisilipin ito. Itong utang na ito, na biglang lumobo dahil sa kabangagan mo. I don't think so. Pakinggan niyo mga kababayan, ha?
na halos kalahating trilyong piso ang kulang sa pondo ng pamahalaan sa unang 3 buwan ng 2025. Ayon sa isang ekonomista, dapat na itong ikabahala, lalo na kung ang nakikita na namang solusyon ni Marcos Jr. ay panibagong utang ng gobyerno. Si Carla Abellana magbabalita.
Sa pinakahuling datos ng Bureau of the Treasury, lumobo sa 478.8 billion pesos ang budget deficit ng gobyerno mula January hanggang March 2025. Mas mataas ito ng halos 76% kumpara sa 272.6 billion pesos noong nakaraang taon. Sa unang quarter pa lang ng taon, gumastos na ang Administrasyong Marcos Jr. ng 1.48 trillion pesos, mas mataas ng mahigit 270 billion pesos kaysa sa 1.21 trillion pesos na nagastos noong 2024.
Putang.
Ayon sa Bureau of the Treasury, ito ay katumbas ng 31% ng buong taong disbursement program na 6.18 trillion pesos. Bagamat sinabi ng Bureau of the Treasury na makokontrol ang fiscal deficit sa target na 1.5 trillion pesos ngayong taon. Ayon sa ekonomista na si Dr. Michael Batu, kaduda-duda ito lalo na't baon na sa utang ang gobyerno sa ilalim ng Marcos Jr. Administration. Anya, mas mabilis ang paggasta ng gobyerno kaysa sa kinokolektang kita nito na nagdudulot ng patuloy na paglobo ng deficit ng bansa.
At paano natin pupondohan yung deficit na yan? It's either mangungutang tayo o magbebenta ang gobyerno na naman kanyang mga ari-arian, yung tinatawag nating privatization, Jade. No? So ang concern talaga dito is yung sustainability ng ganitong klaseng polisiya kasi taon-taon na lang tayong budget deficit
Ayon pa kay Dr. Batu, tila walang katapusan ang pangungutang ng gobyerno at ito'y dulot ng mahinang tax collection at kulang na kita ng bansa.
na hindi natatapos-tapos yung pangungutang ng ating gobyerno kasi nga hindi tayo Efficient, no? Hindi maayos yung ating pangongolekta ng buwis at hindi rin maayos yung ating pag-generate ng revenue. Kumbaga palaging kulang.
Giit ng ekonomista, hindi lang ito simpleng usapin ng kakulangan sa pondo, kundi malinaw na indikasyon ng mas malalim na problema sa sistema ng pamamahala sa ilalim ni Marcos Jr.
Kinakailangan matino yung gobyerno. So ibig sabihin ng matinong gobyerno, halimbawa, kailangan puksain ang graft and corruption. Itong nakikita nating sitwasyon ng ating gobyerno sa ngayon, na mas malaki ang inilalago ng paggastos kaysa sa revenue generation, eh hindi na ako nasorpresa dito, pero nakakabahala ito kasi yung kung paano ito pupunan ng ating gobyerno, that remains to be seen kung anong diskarte ang gagawin niya dyan.
Habang patuloy ang pagtaas ng fiscal deficit ng bansa, nananawagan si Dr. Bato sa pamahalaan na tutukan ang mga ahensyang bigo sa pagkolekta ng kita at ayusin ang pangkabuang estratehiyang pinansyal ng gobyerno. Kung nakikinig nga raw ang pamahalaan kay Marcos Jr., ay dapat itong silipin at tutukan ang mga opisina at ahensyang hindi umaabot sa kanilang revenue target. Anya, dapat gawan ng agarang aksyon ang mga ito dahil kailangang makalikom ang gobyerno ng sapat na kita upang mapunan ang lumalaking gastos.
See? Kita nyo na. Trillion, trillion, billion, billion ang deficit ng ating bansa. Ayaw ko. Pero, sigurado ako yung mga nanalo ng mga congressman na inendorso ni President Duterte, hindi papayagan yung mga ganyan. Unang-una kasi, ang pinaka-kwan dito, ang pinaka source ng kademonyuhan ay itong si Butod. Yan. Anyway, ay mahaba na tayo. At sa mga susunod na lang po ulit ang ating tatalakayin kasi magrarapol pa po ako doon sa John Verana Vlogs. At 2 araw na po akong hindi nakapagparapol, kaya babawiin ko naman. At gagawin ko, instead na 10,000, 10,000 bawat isa, gagawin kong 20,000, 20,000 bawat isa. At dalawa po ng dalawa yung bubunutin. Kasi nga po, mga nakaraang araw hindi po ako nakapag-raffle. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.